So, eto na mga ka-lifestyle yung naging formula kung bakit nanalo yung Gilas Pilipinas against Jordan. Puso. Ito yung ginamit nila na formula mga ka-lifestyle. Yung pagiging positibo sa lahat ng panahon. Sa lahat ng mga kalaban nila, naging, nagiging positibo lang sila na kayang-kaya nilang talunin. Then, undersize. Hindi nila iniisip na undersize sila. Uh, naglalaro lang sila ng buong puso. Kung kaya, uh, kung napapansin nyo, isang beses lang natalo ang Pilipinas. Then, solid performance. So, dapat, iniisip nila, dapat lahat ng laban nila is magiging solid yung individual performance nila. Then, yung O, yung outcome. So, hindi nila iniisip yung magiging outcome pag natalo sila or nanalo. As long as lumalaban lang sila ng buong puso mga ka-lifestyle. So, kung ating tututalin to mga ka-lifestyle, kung bibilangin natin to, yung kabuuan nito, yung positibo ay merong eight, diba? eight. Then, yung undersize is nine. Then, five. five letters. Then, seven. seven, diba? So, ang kabuuan yun mga ka-lifestyle is twenty-nine. Right? Tapos, dito sa kabila is four. So, kung tututalin natin to, i-add natin yung four dito sa twenty-nine. Kabuuan yan is thirty-three. Tama? thirty-three years ago nang last ng makatungtong ang Gilas Pilipinas ng finals. Pero hindi sila pinalad, silver lang yung nakuha nila. Diba? Tama ko. Then yung last nila, last nila na gold medal is sixty-one years ago pa yun mga ka-lifestyle. sixty-one years ago. So kung ima-minus natin to, sixty-one minus thirty-three, ang kalalabasan nito is twenty-eight, di ba? twenty-eight. Di ba twenty-eight? Tama, twenty-eight. Di ba twenty-eight? So ipa-plus natin tong uh, puso mga ka-lifestyle, which is four, magiging thirty-two. thirty-two mga ka-lifestyle. So sino ba tong thirty-two? Di ba si Brownlee yan? Si Brownlee.
So kung iisipin nyo mga ka-lifestyle, si Brownlee ang nagbuhat ng Gilas Pilipinas kung bakit nanalo sila at nag-champion. So, sa tingin nyo, coincident ba or sinadya or nasa formula talaga mga ka-lifestyle? Di ba? Isipin nyo mabuti mga ka-lifestyle, tumutugma yung formula na ginamit ng Gilas Pilipinas kung bakit sila nanalo. Number thirty-two. sixty-one years ago, last gold medal nila. Di ba? sixty-one years ago. Then last, last appearance nila sa finals, thirty-three years ago. Di ba? So, ima-minus natin yan, twenty-eight plus four na ginamit nila yung formula na puso, thirty-two ang result. Jersey number ni Brownlee. So, sa tingin nyo, coincident or nasa formula talaga yung pagkapanalo nila? So, yun lang mga ka-lifestyle. Peace.